Tara at pag-usapan natin ang grabing ngiti ni Pau nang makitang nakabikini si Kim sa shooting. Hindi maalis ang ngiti ni Pau hanggat hindi tapos ang shooting. Kaya naman binantayan ni Pau ang hahawak kay Kimmy.
Welcome to Crom Cee Story.
Nagkaroon nga si Kimmy ng bagong photoshoot sa kanyang bagong endorsement. Kaya naman sumama si Pau para panoorin ang mga mangyayari. Laking gulat niya nang nakabikini si Kim kaya naman pati si Kim ay nahiya kay Pau sapagkat nakatitig ito sa kanya. Ang mga tingin ni Pau ay parang makakatunaw, kaya naman kung sino manggulo ay lalabanan talaga ni Pau sapagkat ayaw niyang makukuha ng iba si Kimmy. Napakomento ang fans sa ngiti ni Pau. Sabi ni Norma Dayag, "Yes, me being a senior fan of Kimmy, since I retired in the government, my only advice is to have follow up your life of Kimmy. I am contented in my whole day work if I don't any update in Kimmy. After my prayers in the morning, I have to time to scroll my CP to get updates of Kimmy and Pau. I stop lang ako ng update sa kaganapan ng KimPau if I see them two are through meaningful wedding. I know Pau believes in sanity of marriage with So Kim. I will remain as faithful to them if Paulo has really good intention of marrying Kim. God bless you both. My dope benefit is still in the air. As all I know that Pau is womanizer. God bless you both, Kimmy." Sabi naman ni Teresita Ruiz, "Sa akin sana laging tama at totoo ang ibabalita nyo, di yung sisiraan nyo si Pau na may keep GF to avoid trouble. Please, thank you." Sabi naman ni Lynn Escopete, "The best destiny ever, KimPau love forever in life. God bless, more blessing." Ang ganitong pagbabantay ni Paulo ay tunay na kaya niya mag-antay kung kailan niya sasabihin ang totoo nilang nararamdaman. Yan lang ang chika, halina't mag-like, share, and subscribe. Thank you.